Lalaking nagpahilot sa peking chiropractor, gumastos ng mahigit 170,000 pesos dahil sa tinamong injury. Isang lalaki sa Cagayan de Oro ang nagpa-home service ng hilot mula sa isa raw chiropractor noong November 18. Ngunit sa halip na gumaling ay nabalian ito ng buto. Ang buong kwento, eto. Sa isang video, makikita at maririnig ang malakas na pagtunog ng mga buto sa iba't ibang parte ng katawan ng lalaki na kinilalang si Leobert Yurong. Sa unang bahagi ng video, makikita na tila normal pa ang takbo ng paghihilot ng umano'y chiropractor hanggang sa bigla na lamang dumaing sa sakit si Leobert matapos patunugin ang kanyang buto sa tuhod. Base sa x-ray results ni Leobert, makikita na nauwi ang panghihilot na iyon sa pagkakabali ng kanyang buto. Dahil dito, kinailangan pang lagyan ng bakal ang kanyang nabaling binti na kung saan ay umabot ng mahigit 170,000 pesos ang kanyang nagastos. Sinabi naman ng lisensyadong chiropractor at mister ng artistang si Patricia Javier na si Rob Walcher na ang propesyon na iyon at ang pagsasagawa ng ganoong procedure ay hindi basta-basta at inaabot ng 8 taon upang matutunan. Kasalukuyang nagre-recover si Leobert mula sa kanyang tinamong injury at may balak na magsampa ng kaso sa peking chiropractor na nagsagawa ng kanyang procedure. Ang insidente na ito ay isang paalala na siguraduhin kumonsulta sa mga lisensyadong doktor anuman ang kinakaharap na kasong medikal. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga nakakatromang pangyayaring ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.